Dito tayo sa Las Piñas City Hall. Ayan o. Kanina traffic, ngayon wala na. Kuha tayo ng letter. Buti tinawagan tayo ni Kuya. Para maganda yung City Hall nila dito. Punta tayo doon sa loob. Wala pang bukas kasi dapat 8. At least, early bird tayo. Salamat. Nila green plants, ayan o, dinidiligan nila. Para ano, dagdag yan sa ano, protection sa init. Tsaka sa flood yung mga trees. Diba? Punta tayo sa post office. Ang Las Piñas Post Office. Tapos doon banda sa kabila yung Comelec. Tanong tayo saan banda si Kuya. Kunin natin yung letter. Early bird tayo. Salamat.